Guys, good morning! Welcome to my channel! So yun guys, sa mga bago pa lang po sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and comment. At huwag na rin po kalimutan pindutin notification bell para lagi po kayong update sa mga videos ko. So yun guys, andito tayo sa likod kasi maglalaba tayo guys ng mano-mano guys. Hindi tayo gagamit ng washing. So yun guys. Kita natin. Para mabilis matuyo. Yun guys, marami pa tayong lalabhan. Initan muna natin saglit. Maya may pasok na natin yan. Ang dami na namang ano, bunga yung sili. Sitahin ko ngayon talong. Ay, yun.
Wow, laki niya na. Ayan guys, oh. Tatlo. Maliliit pa. Liliit pa, oh. Dami na. Lalaki na yung papaya. Marami uli yung bunga yung ano. Ito. Sili uli. Ang dami namin sili, guys. Malaki na yung kalamansi ko. Ito guys, nagtatanim talaga ako nito. Yung tanglad. Kasi masarap yung ano, yung masarap yung ano tawag niyan? Yung tinola pag may tanglad. Ay, ang laki na pala, oh. Ay, ang dami ng ano. Ang daming bunga. Yung kamatis. Ang daming bunga. Ang bilis na mag ano. Okay, tapos na ang lola nyo maglaba. Ayan guys. Tapos na. Yan pa. Oh. Sobrang init po. So yun guys, kung sino gusto dyan magpalaba, char! Panoorin nyo po yung sunod ko na vlog. Magluluto po ang tinola!